Hello guys, good evening sa mga kahags. So ayan naman, nalagasan naman tayo ng isa. Yung inuubo at saka sinisipon. Uh, na-injectan natin ng ano, Bacterid at saka Alamycin. At inuhan din natin ng mga vitamins at saka dextrose powder. Ayun. Talaga naagapan. Ayan, nalagas naman. So nalagasan na naman tayo ng isa, no? Kakalungkot naman. So ganun talaga, no, mga kahags. Ito talaga yung buhay natin na magbababoy, no? Grabe mga pagsubok. Sinusubukan talaga tayo kung hanggang saan at hanggang kailan, no? Hanggang kailan tayo susuko. Yan, wala tayong magawa, no, mga kahags. Yan talaga. Sayang naman.